Marami na kaming naririnig na magagandang review sa sapatos na to. Tapusin ang buong video para malaman kung sulit nga bang bumili nito. Ito ang A G three Pro Outdoor Court Review.
Yo, what's up mga HoopX? At ngayon may tune-up game kami pa, para sa paparating na three by three.
Yan.
Tetestingin ni Dodong ang astig na sapatos na to. Ito ang latest signature shoes ni Aaron Gordon. Ang A G three Pro nagawa ng three sixty-one degrees. At ito naman ang mid-cut version, ang A G three.
So mga HoopX, ito nga pala yung sapatos na ipapag-giveaway natin yung buwan and isa sa inyo ang mananalo, kaya i-check nyo na yung mechanics dyan sa baba sa comment section.
Bisitahin ang official Lazada page ng three sixty-one degrees para sa mga solid na discount sa sapatos na ito. Pagdating sa traction o kapit ng sapatos, okay kaya?
Sobrang kapit po ng sapatos at komportable po gamitin. Medyo matigas po yung ano niya kasi bago pa po. Pero siguro pag nagamit po, baka lumambot po siya.
Bukod sa high cut at malapad na base ng A G three Pro, siguradong iwas tapilok ka dito.
Gustuhan ko naman po yung pagka-high cut niya para po iwas tapilok na rin po at yung mga injuries po, yun po.
Sa quality at sa mga latest technology na meron ng A G three. Mukhang tatagal ang sapatos na to. Di na ito nalalayo sa mga top tier brands pagdating sa basketball shoes.
So, ito nga pala mga ka-HoopX yung A G three Pro ko. And yung suot ni Dodong, nakikita nyo. So, matagal na nga pala sa akin to. So, subok ko na to mga idol. And alam kong matibay siya. So, disadvantage niya lang mga idol. Dahil point guard ako, uh, medyo nabibigatan ako sa kanya. Ako, di kasi ako sanay ng high cut eh. Kagandahan naman mga idol kapag high cut, nakikita nyo pag high cut, less tapilok kayo. Eh, may support yung ankle nyo. Ito nga pala yung isa pang bigay ng three six one. Ayan, so itong sapatos na to mga idol is ang pangalan nito A G one. So ito nga pala mga idol yung unang labas ng uh, sapatos ni Aaron Gordon. Yan mga idol, sobrang solid nito. Dami niyang design, no? Sa ilalim, gilid, tas ito yung harap mga idol. Ito, so ganda rin nito. So itatry natin to mamaya sa laro. Tingnan natin kung magaan ba o maganda sa pa. So mga ka-HoopX, napaka-solid na itong sapatos na to ng three six one basketball shoes ni Aaron Gordon. Ayan, napaka-quality na ito.
At yun nga mga ka-HoopX, at sobrang ganda at sobrang kapit nito at ang lambot po. Very recommended po to sa mga basketball player.
So big shoutout nga po pala sa three six one Degrees. Ayan, uh, sa mga pinadala nyo pong mga sapatos. Yo, what's up mga ka-HoopX? At ngayon may tune-up game kami pa, para sa paparating na three by three.
Yan.
So mga ka-tune-up game natin dyan mga idol, ang Batang Boya ng Tondo. Yung isa sa mga makaka-tune up natin mga idol is yung, mga, yung isa sa nakalaban ni Dodong sa one v one.
Nakalaro ko po na si Renren Tabuena. Mahusay po at mga taga Batang Boya nga daw po ito, mga taga Tondo.
Potential na magiging kampi natin mga idol sa three by three, si Louie. So pakilala ka.
Ako nga pala si Don Luis Rosales mula sa General Trias Cavite.
Yo.
Kami nga po pala ang Batang Boya.
Ako nga po pala si Ronin de los Reyes. I'm sixteen years old. five seven po ang height.
Ah, si Christian Moico, sixteen, sixteen years old, five five.
Mga kalaban din po siguro, mga kondisyon din po. Isang karangalan po ulit na makabalik po sa HoopX.
Ayan dyan ah.
One, two.
Tayo ulit. Ay!
Jump! Jump!
Tira.
Tayo ha.
Bola.
Tira, tira. Push!
Hey! Lalim!
All two, all two.
Bola.
Shot! Three, two.
Isa lang. Sa akin na, sa akin na. Wala, wala.
Shot! Four, three. Kay four white.
Screen right.
Hey!
Wala. Huli! Ayun na, ayun na. Screen na.
Okay. Yes!
Go!
Four. Ah, sorry.
Wala, wala, wala. Yeah! Laki, bay! Laki, bay!
Go hard, go hard kayo. Ito yung hinihintay kong foul.
Screen, dalawa! Dito, pahinga, pahinga. Pahinga, pahinga, pahinga. Nice shot! Ay, putang ina! Ay! Karte dyan! Bakit, okay. Ay na dyan! Wala! Wala! Nice one! Nice defense! Nice defense! Good! Tira, tira, tira! Nice one, pare ito! Wait, wait! Rebound, rebound! Basket! Oy, oy, oy! Akin na, akin na. Ito! Angat, angat kamay lang. Angat kamay, angat kamay, angat kamay. Challenge lang. Oy, tulong, eh! Oy, oy, ate!
Tayo mo, yung referee!
Wala nga to, wala dito. Ah, dito, ano ko dito. Oy! Oh! Pre, ayan, angat na lang. Huli, huli, dapat. Nice! Dito, dalawa tayo, dito, dito. Go! Ay! Ay! Putang ina. Uy! Uy, tigal mo
Nice!
Tara, tara, gana, gana!
Dapat, gana kayo!
Nice, nice pass!
Oras po. Banat ka doon sa wala, walang
Lawag
Hey, hey, hey! Dong!
Sabayan nyo!
Laro lang. Kunin mo, kunin mo. Okay, okay, luwagan mo na.
Huwag niyong hawakan, depensa lang. Huwag niyong hawakan ha. Huwag niyong hawakan, depensa lang. Tong! Tong! No touching, Tong! Taas kamay lang. Time out yung...
Ay, diyan ka na. Ay, na, sige. Akin na to.
Hoy!
Hoy! Amin, oy! Wala pa, wala pa, wala pa! Wala pa! Diyan, diyan! Diyan, takihin mo na! Idol! Hey! Tinatan ha? Pasa na dito! Dito, dito tayo! Jok! Jok! Idol, dito! Yan!
Pre, pre!
Bigyan mo, bigyan mo muna. Idol. Ah, easy. Ate ka rin ha?
Bola,
Bola, bola!
Ball, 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 ball.
Ate natin.
Dito!
Ay! Ay!
Down! Down!
Oh! Ay na to!
Huli! Kaway, kaway!
Dong, dong, lapit, dong,
dong, lapit, dong!
Kaya kayo na rin. Ano na dyan? Ate na dyan!
Kaway, kaway lang, kaway, kaway! three seconds!
Ay, natin! Nasa na! Nasa labas!
I-screen rin ah.
Akin na to, ma. Oy! Yan ah. Isa akin dong. Ayun na dyan! Dong, dong, lapit. Oy! Oy! Ay!
Okay na to, okay na. Tong! Banat na bay! Takbo rin! Angat! Alright! Ay! Ganyan! Tayo, pre! Oy! Luwag, luwag, luwag! Sige, okay na to. Sundan dulo pa dyan. Wala na, wala na. Wala na, bay! Oras lang ba yan? Ay, Dong, lapit! Mukha isa, oh. Ay! Ulo! Kaya ka na. Hirap sila, ah. Shot clock, shot clock.
Wala naman din, dikit ako sila din. Habol dyan! Oy, oh! Oy! Wait, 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 wait!
One ball, one ball, one ball.
Wala pa masyadong chemistry kasi bago pa lang kami. Yung inside game mga idol yung kulang namin kasi uh, hindi naman yung laro ni Louie yung ano, center talaga, yung pure center. Ano kasi to eh, wingman.
Part of the game, talo, pero okay lang po, nice game naman po. At siguro kulang lang po kami sa ano, sa chemis sa chemistry tsaka communication sa loob, yung usap. Ano nun po, uh, experience na rin po sa amin to. Bawi kami next time.
Family ko po, mama ko, Mama Camille, Papa, saka yung kapatid ko po si Peya.
Binabati ko po yung Tabora Street po, mga taga sa amin po.
Uh, binabati ko nga po pala yung family ko na si Papa Benjamin Tabuena at saka si Mama Marina po. Maraming maraming salamat po sa laging suporta. Sa mga taga-Boya po dyan, binabati ko po kayo.